Mga tuta sa bukid. Adto ta didto sa lami.
Yan ang ginagawa po namin dyan. Ay iniipon po namin yung mga panggatong. Iniipon po natin dyan kasi hahakutin po yan ng kalabaw. Bale po, kasama ko po dyan si yung mga kapatid ko dyan. Apat po kami. Nag-ipon ng panggatong. Tulong-tulong po kami sa pag-ipon ng panggatong kasi marami pong mga panggatong na inimbak na. Pasensya na kayo sa camera ko kasi ako lang talaga naghahawak niyan at paglalagay. Bali, umaakyat po ako sa bundok dyan. Kinukuha ko yung ibang kahoy para ipunin. Diyan naman, nandyan po tayo sa taas ng bundok. Di bali po, inahagis ko po papunta sa baba para ipunin. Maganda dyan umano kasi mahangin. Tapos kita-kita mo yung view ng dagat. Kahit ano-ano na lang po yung tinatapon ko dyan. Kahit maliliit na kahoy na ano ko, nahagis ko para magamit. Para hindi sayang. Diyan naman, nagpahinga lang ako kaunti. Sobrang init kasi. Taas ng araw. Yung kahoy naman na ano, pinutol na. Ginagamit po niyan. Gamit niyan ay para mas mabilis kami makaputol ng kahoy. Dito naman, nilalagay na po namin yung mga kahoy sa kangga para na rin dun sa ating munting kubo at ipunin doon para sa paggagamitan natin. Bale po, dalawa po kami naglalagay sa kangga para mas mabilis po mapuno at makaakot kaagad. Bale po, yung kubo na yun, may vlog po ako doon. Tingnan niyo na lang po sa YouTube channel ko.
Dito na nga ay naghahakot na talaga kami papunta sa kubo. Kasama pa namin dyan yung aso namin. Pasensya na kayo sa aking camera kasi ako lang talaga ang hawak niyan. Medyo maputik kasi maulan, laging umuulan sa amin. Kaya ganyan, nakabota kami. Dito po ay malapit na po kami tayo sa ating munting kubo. Po dito na lang po ako gumawa sa kabila kasi diyan po yung lagay namin yung mga kalabaw, lumulunay. Sumorkat na lang ako dito sa kabila, sa kabilang daan. Kasi maputik talaga yung daan. Ay, dito po ay nandito na tayo sa ating munting kubo.
Hanggang dito na lang po yung video. Salamat po sa panonood. Suportahan niyo ako lagi, mga buddy. Thank you.